And ma'am, kapangalan ko po kayo, ma'am, Jennifer Capati. Maraming salamat po. Sa lahat ng mga empleyado na nag-perform, palakpakan natin yung mga empleyado. Alam niyo po, yung iba sa empleyado natin, for sure, nung elementary, high school at nung nagkolehiyo sila, hindi nila naranasan na sumayaw. At first time nung ibang sumayaw dahil para mapasaya ang bayan ng Pola. Kaya palakpakan natin ang mga empleyado. So sa ating mga councilors, nandito pa ba yung mga konsehal? Kasi dalawang event po ang magkasabay ngayon. Nandyan pa ba? Palakpakan natin mga konsehal natin. Si Vice, wala si Vice. Palakpakan natin si Vice kasi nandun siya sa kabila. Naghati po kami. Sobrang busy po ngayong gabi dahil gusto namin na mapasaya sabay-sabay ang senior citizens, ang LGBTQ+. Palakpakan natin lahat sila. Salamat sa inyo. Siyempre, sa pagod na pagod. <laughs> Nasa si Alan, palakpakan naman natin si Alan. Siyempre, kay Roxanne, sa ating tourism officer, kay MA na kanina pang umaga, talagang feeling ko na hindi na nakakaupo. Palakpakan natin si MA Aksalan. Paliit na ng paliit. Pero yan ay kahit maliit, palakas ng palakas. <laughs> Siyempre, sa lahat po ng mga barangay captains, sa panguna ng ABC President natin, Carlito Mendoza, palakpakan po natin ating mga kapitan. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga barangay officials. Boy pa ba? Nandito pa ba yung mga barangay officials? Sino pa? Price. Sino yung mga nandito pang barangay officials? Sino ang kompletong barangay officials kanina sa parada? Anong barangay? Ha? Ano po? Pahilahan? Bukas po i-award namin yung pinakakompleto today sa Barangay Night. Tomorrow po ang Barangay Night. Ang bisita nyo ay si Tuesday Vargas at si Banda, Righteous Band. No po, at saka si Salbakuta, si Adi. Kasama po ninyo yun tomorrow. And tonight, kasama po natin na magpe-perform yung mga LGBTQ+. Ang gaganda po nila, parang mas maganda pa sila sa akin. May tumalo na. May tumalo na kay Mayor yung mga kanina nandito. Sobrang bilib ako sa mga LGBTQ+. Sobrang malat na malat na si Mayor dahil parang hindi na ako humihinto. Parang hindi na ako humihinto sa pagtatrabaho dahil gusto ko yung pinangako ko po sa ating mga kababayan ay hindi po kayo Mabigo sa pangako. Kasi ayoko na pag sinabing politiko, puro pangako lang. Pag sinabing eto yung sinabi, hindi tutuparin. Kaya ako po, hanggang sa huli po ng aking paglilingkod sa bayan ng Pola, walang hanggang dun po ang pagtatrabaho ko po para sa inyo. Hindi ko po titigilan hanggat hindi ko po nakukuha yung pangakong binibigay ko po. Nasabi ko, ang last ko ng pangako sa inyo ay yung recreation area po natin ay para sa kabataan. Tingin ko yun na lang po yung utang ko at yung tubig na po na kailangan nating ayusin. Dalawa na lang yung utang ko na pangako ko po. Sa edukasyon, pagdating sa health, infrastructures, sumobra po yata yung ating